Sino yan?
Nanay mo to! Opo.
Sino ba yan? Patay na nanay ko?
Pasensya na po. Pwede po ba namin kayo interviewin?
Ay, sige.
Para po sa papalabas namin sa TV na ano, dishwasher po. Ano po ba ginagamit yung dishwasher?
Gumagamit ako ng bareta.
Bareta. Ano pong bareta?
Champion.
Maganda po ba siya sa paghugas ng plato?
Garantisadong garantisado ang champion. Champion ah!
Pwede po ba namin i-share ang ikalulument namin sa inyo?
Oo naman.
Sige po. Dito po tayo sa dining area niyo, Missy. Hugasan niyo na po ito. Ano po, effective po ba?
Effective.
Alam niyo po ba kung anong gamit namin?
Ano yun?
Joy! Hello, Missy!
Ay, oh my God! Maraming maraming salamat po sa inyo. Napalabas ako sa TV.
Tagal niyo po harap yun.
Oo, kasi alam ko yun.
Kaya po yung beauty. Ano po bang gagamit? Ano na pong gagamitin niyo? Bale, papabili po ba?
Gagamitin ko ang para sa pamilya!
Nanalo po kayo ng 5,000 pesos!
Maraming salamat po sa inyo!
1, 2, 3, 4, 5,000 pesos! Ito po.
Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo, ha? Maraming salamat po sa inyo!
Okay, okay na, okay na.